Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, motibo sa pagdukot sa Amerikano sa Zamboanga del Norte hindi pa tukoy ng PNP. Higit 400 na illegal vape shops at retailers sa buong bansa sinalakay ng BIR. Pagawaan ng pekeng sigarilyo sinalakay sa Cabanatuan City at 15 lugar sa bansa ay sinailalim sa signal number 1 dulot ng Bagyong Kristine.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Hindi pa tukoy ng pulisya ang motibo sa pagdukot sa Amerikanong si Elliot Eastman sa Sibuco, Zamboanga del Norte kamakailan. Sa isang press conference ngayong araw, sinabi ni Philippine National Police o PNP spokesperson Brigadier General Jean Fajardo na wala pa ring ipinapahayag na demands ang mga dumukot kay Eastman at wala rin umanong kilalang nakaalitan ng 26 na taong gulang na banyaga. Wala ring indikasyon na dinala si Eastman sa Sulu o Basilan. Isang Critical Incident Management Task Group o CIMTG na ang binuo ng Police Regional Office 9 para tutukan ang kaso at sa kasalukuyan may dalawang persons of interest na sa pagbihag. Ngunit hindi pa nito natutukoy kung konektado ang dalawa sa anumang terorista o armadong grupo. Samantala, kinumpirma naman ni Fajardo na nagtungo na ang US Federal Bureau of Investigation o FBI sa Sibuco upang mangalap ng impormasyon. Noong October 17 nang binaril umano at dinukot si Eastman ng apat na armadong lalaki sa kanilang tahanan sa Sibuco. Si Eastman ay isang content creator na ikinasal sa isang Pilipina at 5 buwan nang naninirahan sa nasabing bayan. Nasa mahigit 400 vape shops, retailers at resellers sa buong bansa ang sinalakay ng Bureau of Internal Revenue o BIR noong nakaraang linggo. Ito ay matapos ang nationwide raid noong October 16 sa illicit vape retailers na hindi nakitaan ng internal revenue stamps at hindi rehistrado sa BIR. Ayon kay BIR Commissioner Romeo Lumagui Jr., ipinag-utos na rin niya sa lahat ng BIR regions at district offices ang lingguhang surveillance at raid ng mga illicit vape retailers sa buong bansa. Samantala, kasabay ding sinalakay ng BIR kasama ang National Bureau of Investigation o NBI ang isang pagawaan ng pekeng sigarilyo sa Cabanatuan City, Nueva Ecija. Arestado sa pagawaan ang 15 Chinese at 100 Pinoy workers kasabay ng pagkakasamsam ng nasa 100 milyong pisong halaga ng smuggled na sigarilyo. Ayon kay Lumagui, umabot sa 300,000 na pakete ng pekeng sigarilyo ang kanilang nasabat at aabot sa mahigit 600,000 pesos ang tax liability na babayaran ng nasabing pabrika. Nakataas ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa 15 lugar habang binabagtas ng Tropical Depression Kristine ng Philippine Sea ayon sa PAGASA. Base sa 11 a.m. bulletin ng State Weather Bureau, malaking bahagi ng Bicol Region, eastern portion ng Quezon, buong Eastern Visayas Region at ilang bahagi ng Northeastern Mindanao ang isinailalim sa signal number 1. Ayon pa sa PAGASA, posibleng umabot sa signal number 4 ang pinakamataas na TCWS na maidudulot ng Bagyong Kristine.
Huling namataan ang bagyo 870 kilometers sa silangan ng Eastern Visayas. Taglay ang lakas ng hangin aabot sa 55 kilometers per hour malapit sa gitna at may pagbugsong aabot sa 70 kilometers per hour habang gumagalaw ito pakanluran timog kanluran sa bilis na 30 kilometers per hour. Sa susunod na 12 oras ay posibleng lumakas at maging isang tropical storm ang bagyong Kristine. Inaasahang magiging ganap na typhoon si Kristine sa Huwebes bago ito maglandfall sa Hilagang Luzon sa Biyernes. Para sa Kidlat News Update, Renzo Lenon nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa susunod na mga updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.